Po, kayo po ba ay natuwa? Ano po yung NASECORE po ba ay natuwa matapos i-anunsyo ng E R C na approve na uh, provisionally ang halos dalawampung bilyong pisong refund ng Meralco?
Uh, dahil hindi naman ito uh, natutuwa sa isang banda, pero nalulungkot at uh, talagang tayo ay bigo sa ating inaasahan sa ating uh, Energy Regulatory Commission. So magkahalong tuwa at ma, pero mas malaki ang ating nadadamang pagkabigo.
Dahil?
Dahil nakita natin dito ang isang malaking kapabayaan ng Energy Regulatory Commission. Uh, itong nineteen billion na alok ng Meralco ay hindi natin maunawaan kung bakit ang direktiba ng Energy Regulatory Commission ay pautal-utal na ibalik sa mga consumer sa loob ng thirty-six months o tatlong taon. Samantalang alam naman ito ng Meralco na ito ay over-recoveries, katulad ng kanilang tinatawag na depreciation, ito ay may provision na. Ito ay naka, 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 naka-allocate na to, nakahanda na to upang ibalik. Kaya hindi natin maunawaan kung bakit inuutal-utal ng Energy Regulatory Commission dahil walang ibang dating sa atin yan kung hindi maka-Meralco itong kanilang desisyon. At ito ay hindi naman natin mailalayo doon sa unang mga refund order na ginawa na ng uh, Energy Regulatory Commission noong nagdaang twenty twenty-one January, nung mag-offer ang Meralco ng refund na thirteen point eight, sinabi natin gawin niyo muna trabaho niyo, alamin niyo muna kung magkano talaga yan.
Hmm.
At nakita naman natin na tama ang posisyon ng NASECORE at ng ibang pro-consumer na intervenor dahil yung thirteen point eight ay umabot ng forty billion na refund noong July to noong uh, June twenty twenty-two. At ito ay sinasabi pa natin na kulang pa ito ayon sa computation ng dating commissioner na si uh, Alfred Non, na isang uh, batikang C P A, sinasabi niya na maliit lang yung forty-eight billion. Ganun rin dito sa nineteen billion, alam na naman ng Energy Regulatory Commission na mayroong dapat isole na sobrang paniningil ang Meralco, eh dapat unang-una hindi na nila inantay na ang Meralco pa ang magsasabi kung magkano isusoli nila. Dahil pinababayaan nila yung kanilang tinatawag na motu proprio powers as a regulator. Dahil nagsusumite naman ang lahat ng distribution utilities sa kanila ng monthly financial statement. Kaya dito sa pagsusumite ng mga distribution utilities, ay alam na nila kung sumusobra na ang paniningil. Kaya ang unang inaasahan natin sa uh, Energy Regulatory Commission ay hindi pinapayagan na ito ay patuloy na sobra, itong patuloy, itong sobrang paniningil ay hindi dapat nagpapatuloy. Dapat kaagad-agad itong pinatitigil ng Energy Regulatory Commission para sa proteksyon ng mga consumers na isa niyang mandato. Kaya dito natin
So dapat, Sir Pete, dapat Sir Pete, ang punto ninyo is dapat isang bagsak yan, hindi yan, hindi utay, hindi pala utal-utal yung word, uh, Sir Pete, utay-utay.
Agad-agad. Oo.
Ang ibig mo sabihin, utay-utay, parang staggered.
Mm. Aha.
Hindi dapat utay-utay.
narap, nararapat lang, hindi dapat utay-utay ang pagsusoli sapagkat unang-una yan ay sobrang paniningil. At yung pagbabalik niyan, hindi yan nagmumula sa isang mahirap na utility, abay bilyon-bilyon ang kita niya nung nakaraang taon, kumita yan ng twenty-eight point one billion. So bakit hindi niya maisusoli at kaagad-agad one-time cash refund yung nineteen billion upang mabigyan natin ng kaginhawaan naman? Lalong-lalo na yung mga consumer talagang nangangailangan. Paano nila ma- ma- ma-appreciate yung pautal, pautay-utay na pagbigay sa loob ng thirty-six months, hindi pang at unang-una, Alvin, Doris, hindi ipinasaad ng uh, Energy Regulatory Commission sa Meralco kung magkano ang matatanggap ng bawat isang customer. Hindi niya alam. Ang alam lang natin, nineteen billion. Ako, sa loob ng, sa, dyan sa nineteen billion, magkano matatanggap ni Pete Ilagan bilang isang residential consumer na nagbabayad ng two pesos and ninety-two centavos per kilowatt hour as a residential consumer?
Yun na nga eh.
Hindi ko alam yan. Basta na lang kung anong gusto nila, yun na lang tatanggapin natin.
Opo, opo. Opo.
Hindi makakonsumer yan.
Sir Pete, opo, Sir Pete, yung sa pagbabalik po nila, pagre-refund, sa palagay nyo, dapat kasama o dapat i-factor in na may interest? Kasi matagal nilang ginawa eh.
<laughs> Dal- Dalawa, mahigit dalawang taon.
Sinabi nyo na nga, maliwanag. O, dalawang taon na mali pala ang sinisingil natin. So, sa, sa atin.
Sobra-sobra sinisingil.
Sobra-sobra sinisingil sa atin. Hindi ba tama lang na dapat ay may interest yun?
Kasama yan, Doris, tama ka, at kasama yan sa sinasabi nating kapabayaan. Dahil hindi natin makita ang, gina, ang proteksyon na inaasahan at nararapat para sa mga consumer na isang mandato ng Energy Regulatory Commission. Hindi natin makita yan. Kaya tayo ay naghain ng motion for reconsideration. Sabi nga natin, kahit na yung diniklara ng Meralco na annual revenues niya, hindi naman to verify yung sinasabi lang ng Energy Regulatory Commission na pagkatapos ng kanilang verification and validation, aligasyon lamang yun, wala naman silang sinabi kung paano nila verify at binalidate. Kaya sabi natin, yung bang diniklara na annual revenues ng Meralco, nag, nagsumite ba ang Meralco ng kanilang income tax return at sinasabi na yan ang talagang kanilang annual revenues or annual income?
Sinabi ba nila ng Energy Regulatory Commission na inaral namin yung audited financial statement na isinumite sa Securities and Exchange Commission na kung saan makikita yung reported na annual uh, income o revenues ng Meralco? Mm. Hindi sinusuportahan ng Energy Regulatory Commission yung sinasabi nila na verify namin at bilang ni date. So nasaan ang consumer protection dito? Kaya in- instead na tayo ay lubos na ganap na matuwa, eh mas mabigat yung ating uh, tinatawag na kabiguan or disappointment dito sa desisyon ng Energy Regulatory Commission.